Gusto mo ba na siya ay mapupuyat sa kakaisip sa'yo? Buong gabi at buong araw, ikaw lamang ang pagkakaisipin niya? Kaya kung gusto mo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Basta gawin ito na one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Isa itong gabay para mas lalong mapatibay at mapabuti ang relasyon at samahan ninyong dalawa ng partner mo. Basta huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng isang basong malinis na tubig, hawakan ang baso sa dalawang kamay mo, ilapit sa bunganga mo, pakaisipin mo siya ng mabuti, at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong tubig, ikaw ay mapupuyat sa kakaisip sa akin sa lahat ng oras. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses. At pagkatapos, pwede mong inumin ang isang basong tubig at dapat ubusin niyo po ang pag-inom nito. At kinabukasan, ulitin ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. Gawin itong ritual isang beses sa isang araw. At depende po sa inyo kung hanggang kailan niyo po gustong gawin ang ritual na ito. At pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. Kahit ilan pa ang ritual ang gusto mong gawin sa isang araw na gusto mong pagsabayin ay wala pong problema. Dahil isa itong gabay para mas lalong mapabuti ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo at habang buhay magmamahalan kayo. Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. Basta huwag kalimutang palaging magdasal at maniwala sa mga ganitong pamamaraan. At paniguradong ito ay makakatulong sa relasyon ninyong dalawa ng partner mo, lalong-lalo na kung kayong dalawa ay nagkamalabuan na sa isa't isa o palagi na lang nagtatalo at nag-aaway sa mga walang kwentang bagay. At nauwi ito sa paghiwalayan at pagkamalabuan ng relasyon ninyo ng partner mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.